Sa mundo ng esports, umaksyon na ang parehong Moonton at PESO sa isyu ng game fixing. Sangkot ang ilang pro players sa MDL Philippines. Sa investigasyon, lumutang ang ilang pangalan na siyang makatatanggap ng karampatang parusa. Alamin yan sa report na ito. Kasunod ng parusang ipinataw ng MDL Philippines sa mga manlalarong sangkot sa isyu ng match-fixing sa liga, umaksyon na rin ang Philippine Esports Organization o PESO para panagutin ang mga offender. Suspendido na sina John G. Paul G. De La Rosa mula TNC Z4 at Christian John Nija Calanto at Rave Aris Arellano na parehong mula sa RSGL Ganador sa kahit anong Moonton at PESO sanction events, kabilang ang tryout sa Sibol National Team sa loob ng 3 taon.
The athletes that have been punished by Moonton will also be punished by PESO by having a 3-year ban on all Sibol-related tournaments, PESO sanctioned events, and PESO organized events.
Matatandaang sa mga nagdaang linggo, umingay ang isyu sa game fixing sa nasabing liga matapos isiwalat ng AP Bren coach na si Francis Ducky Glindro ang isang screenshot laman ng pag-aalok ng pera sa isa umanong player para ibenta ang laro.
In this time around, the conclusion was very clear. For RELG players, two of the players admitted to us that they did receive cash or monetary in exchange of match fixing. And for the other one, which is G, the TNC Z4 player, it was very specific on the chat we requested, and it was attained on the official basis that there was very strong probable cause that he did commit, or at least the probable cause is really strong.
Paliwanag ng Moonton sa kung bakit 3 taon lamang ang ipinataw nilang ban, ito ay upang bigyan pa ng pagkakataon ng mga batang atleta na magbago at makabawi dahil ang 3 taon ay maituturing ng lifetime ban para sa mga ito. At yan ang mga latest updates sa mundo ng sports. Para sa MBC TV Network News, ito si Mili Borja, Sama-sama tayo, Pilipino.